Kasama natin ngayon yung mga students ng MIHCA. Nandito ngayon kami sa SMX. Kasama natin si Hazel, si Richard, si Jane, si Karen. Kamusta pag-aaral sa MIHCA?
Masaya po, at the same time, madami pong learning. Madami pong matututunan pagdating sa MIHCA po.
And Karen, ano ba pinag-aaralan mo sa MIHCA ngayon?
Sa MIHCA po is, ang pinag-aaralan namin is food and beverage operations po, yun sa mga service sequence, table settings, table napkin foldings, room service. Madami po tayong talagang learnings inside of MIHCA po kasi magagaling po ang mga instructor namin.
Ayan, the best ang mga instructor dyan kasi halos lahat sila nagtatrabaho sa cruise ship. O, ikaw Richard, ano ba pangarap mo? Gusto mo rin bang mag-cruise ship?
Yes, sir. Gusto ko pumasok pa ng barko at the same time kasi one of our friends and relatives is nasa barko na po ngayon. So gusto pong ma-experience yung na-experience nila ngayon na nagta-travel abroad na wala pong binabayaran. And at the same time, learnings ko natutunan sa MIHCA is gusto rin ko ma-apply on board.
And ikaw naman, James, anong a-applyan mo kung sakali?
Gusto ko rin maging wine server kasi isa po dun yung sa natutunan ko sa MIHCA kasi sila yung una nagbigay sa akin na learning na matuto how to handle a wine, kung saan gawa and saan galing. Yun po, para magawa ko rin sa inboard soon.